Good morning guys, ang episode natin ngayon ay maglalaba tayo. Ngayong umaga. Para day off kasi po natin ngayon, uh, maglalaba tayo. Nakaready na ito. Good morning sa lahat. Ang ating ang paksa natin ngayon ay laba. Dahil day off ngayon, araw ng Miyerkules. Good morning, good morning po sa lahat, sa ating mga followers, subscribers. Magandang umaga po. Ito po, pag ganito po na wala ang aking asawa, naglalaro po tayo. Uh, magsuot sa trabaho. Good morning, good morning, O F W. Magandang umaga, uh, magandang araw sa inyo lahat dyan. Ingat po kayo lagi. Sana nasa mabuti kayong kalagayan at ligtas lang sa anumang mga sakuna. Gabayan kayo ni Lord. Thank you po. At uh, tayo ay nagcha-charge ng ating battery. Okay na, puno na siya. Battery ng aking scooter. Uh, ito, laba-laba. Magandang umaga sa lahat. Ito po tayo. Marunong maglaba kahit magsubok sa buhay. Marunong. Kahit tayo mga magulang, marunong pa rin tayo maglaba. Huwag tayo maasa sa maganda yung sariling sikap.
Good morning. Shout out dyan sa mga nakaduty ngayon sa ating mga kasama sa trabaho. Magandang umaga po sa inyong lahat. At tayo ay maglalaba-laba. Ayan. Hanap ng pisto. Pisto na maganda. Kumusot tayo. Parang, parang masin yung kamay guys, oh. Gaasak lang eh. Kung sa English to, laundry. Washing. Pasensya kayo, ah. Ako ay nakahubad ng damit lang. Good morning, good morning. Tapusin mo yung ating isang episode.